Nandito ako sa ano guys, sa rooftop. Yan. Ito yung mga kapitbahay dito. Ano nila no? Mga bato. Parang bato yung mga bahay dito ba? Yan. Dito yung ano mga bata maglaro. Ang apo ng amo ko. May trampo pa dyan. <laughs> Dyan siya patalon-talon. Yan. Sa third floor to eh. Sa third floor. Kalat. Makalat dito. Ibang lahi kasi hindi marunong maglinis. Ano mo, namatay na yung flower. May baby kasi dito, nag-iisang apo ng amo ko eh. Ayan, di man lang niya nadiligan. Sana all nadiligan. <laughs> May mga nakasampay pa ba? Pero ang ganda dito. Yan. Pero pangit yung panahon, oh. Yung tubig dyan, tangki. Yung tangki ng tubig. Yan.